Hello guys. So, ayun. Ewan ko ba? <laughs> Sabi ko, ewan ko ba? <laughs> may, may ano, sa mga, ano, sa mga Briton, nakatrabaho ko, or kahit yung hindi mga Briton, basta mostly, sa mga katrabaho ko is, napaka, ano, napaka-friendly, napaka-friendly, okay? Tapos, yung iba naman, kahit hindi sila ganong friendly, namamansin. Tapos, meron talagang isa nag-stand out <laughs> na, di ko alam kung anong bertod na nagawa ko sa kanya. Parang may galit siya sa akin or parang ang sama ng tingin niya sa akin. Kahit nung first time pa lang, first time ko pa lang siya nakita. Kasi parang bihira ko lang siya nakikita eh. So, di ko alam kung anong bertod <laughs> mayroon siya. Ba't parang, ba't parang, ang sama ng tingin niya sa akin? Wala namang nagawa sa kanya. Loko-loko yun. <laughs> Natatawa na talaga ako. Kahit pangitian mo yan, kahit pa parang mamamansin ka, parang gumagano'n ka. Parang, wala. Wala siyang ano. Ano lang yung mata niya. Dumilat lang. Lumaki lang lalo yung mata niya. Kasi medyo malaki yung mata niya. Tapos, sabi ko na, ano kaya meron sa babaeng to? Yung maiilan na hindi friendly, pero namamansin pa rin kahit mahalata mong hindi sila friendly. Pero parang, ano pa rin ba? Parang, ano bang tawag dyan? Eh, para bang, ah, ang tawag? Yung parang, basta namansin pa rin. Gumansin, hi, hello, parang ganon, ganon. Pero, yung iba, na, napaka-friendly, kahit yung mga managers, namansin talaga sila. Pero yung isa talaga, nag-stand out talaga yun siya. Ano kayang meron sa kanya? Ano kayang tingin niya sa akin? Parang may galit siya sa akin. Di ko alam, hala, bakit may galit siya sa akin? First time ko nung nakita ko siya, parang, ano, yun na yun. Kahit nung first time na nakita ko siya, ano, parang may galit na siya sa akin. Sabi ko, hala? First time ko nakita tong babaeng ito. Pero siguro mukhang matagal na din siya dyan. Kaya lang, parang, di ko alam kung anong nagawa ko sa kanya. <laughs> First, first time na nakita ko siya, ang sama ng tingin niya sa akin. Hanggang ngayon, ang sama pa rin ang tingin niya sa akin. Parang nakakatawa. <laughs> Ano kayang meron sa akin? Nagagalit siya. Wala na akong nagawang kasalanan sa kanya. Uy, Ginoo Maria Trinidad. <laughs> Meron talaga mga ganun katrabaho, no? Parang mga tanga.